Pinasigla ng Department of Education ang paggamit ng digital innovation at artificial intelligence upang maisulong ang inclusive education para sa mga batang may kapansanan sa bansa. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, layunin ng inisyatiba na gawing mas accessible ang mga learning resources at suportahan ang lahat na mag-aaral. Kabilang sa mga hakbang ang pagpapalawak ng special education resources sa pamamagitan ng Inclusive Learning Resource Centers, pati na ang pagtatayo ng virtual at satellite I L R Cs. Kasabay nito, pinapaigting din ang paggamit ng assistive technology at A I sa alternative learning modes. Ilulunsad din ng DepEd Education Center for A I Research ang Sabay Project na gumagamit ng A I para sa mas mabilis na pagtukoy ng mga batang nangangailangan ng suporta. Nakikipagtulungan na ang DepEd sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang matiyak na walang batang Pilipino ang maiiwan sa edukasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.